Guys, up, ayan master ko sa ano, sa trabaho. <laughs> Ayan, pinakamatindi. <laughs> Ayaw naman.
Uy!
Ayan.
Gumamit ka ng pala, oh!
Ayan o. <laughs> Master ko yan o.
Uy, bawal na magtuloy ngayon, loko ka.
<laughs>
Pag pinagbayad ka, yari ka.
Ayan, pinaka-master namin sa trabaho. <laughs> Tato. Ayan, boss ko. Master. <laughs>
Hindi naman, hindi naman, hindi naman. Hindi naman. Wala, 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 wala ka na to, eh.
Ayan.
Patulog mo na yun, oy.
Ayan.
Ah, naman tayo, pagtulog. Ah, naman na. Ay,
Ayan, mga master ko. Ayan. Ito yung pinakamatindi. Matindi master ko. Ayan. Hello mga boss. <laughs> Ayaw ngumiti ang muna. <laughs> Seryoso mo.